Uy, Nad.
Oh.
Halika na, kain tayo. Bilis.
Ito na.
No.
Wala akong tubig eh. Yan.
Bago tayo, may, may, sandali lang, may challenge ako sa'yo.
Oh, kaya na.
Magtatakip pa ng mata mo, magpa, paunahan tayong ano, paunahan tayo makaubos. Kung sino una maubos, yung mananalo.
Tinatanong pa ba yan? Ita-challenge mo ko. Eh, di natural.
Oo.
Alam na ko sino panalo dito.
Ay, malay mo ngayon hindi ka manalo. Ano?
Imposible na hindi ka <laughs> sa di pa ganto-ganto pa nalalaman na.
Sige, i- ilagay mo. Ay. Yan, itakip mo sa, itakip mo sa,
Sigurado ka? Sandali, may, may premyo ba to?
basta mamaya na malalaman mo kung anong premyo.
Dapat may premyo. Ita-challenge tapos walang premyo.
Malalaman mo nga mamaya pag tapos na. Para ma-excited sa premyo ah. Sige.
Sige, pag ako na unang mana, eh, sigurado na yan.
Hindi.
Ako naman ang
Bibilangin ko na, na ano, kung, kung, kung ano ilang, ilang segundo. Magbibilang ko ng one.
bilangan na alin.
Kung halimbawa yung ano na, yung patapos na tayo, pagka yung,
Paano makakabila kumakain tayo?
kaya nga, siyempre, kung halimbawa, hindi ka patapos, ako tapos na, bibilangan na, kung sino mauna, basta, magbibilang ako ng ano, ng,
Hindi, kung sino mauna, i-stop na yung ano ah.
oo, gaganon ka na lang, tapos magbibilang.
Hmm, sige, oh, sasabihin na lang oh, finish.
Kung sino mauna.
Oh.
O, sige.
Pag finish na, sumigaw na lang ng finish ah.
Okay, sige. O, sige, takip mo na yan.
Sige. Okay, dali.
Hmm. Hmm. Hindi na ako nakakakita.
Hmm, sigurado ah.
O, sige. O, sige, start na tayo.
Sige, oh, ready na.
Hmm. Ready, one, two, three, go.
Ubusin na.
Hmm.
Finish! Finish! Paano yan? Panalo ko. Hmm. Paano panalo ko? Hmm. Oh.
Bakit?
Panalo ako!
Panalo ka ba? Talaga?
Oh, ayan oh. Meron ka pa oh. Ang dami mo pa oh. Ako ubos na oh. Hmm? Maanghang pa yan ha.
Ba't parang hindi ko lala ang plato ko?
Ha?
Iba na iba yung plato ko.
Yan na iba. Yan yun. Wala nang bago.
Nung bago tayo nagsimula, ang plato ko malaki, bakit naging maliit? May laman na pati.
Malay ko.
Daya, dinaya mo ako.
Pang daya.
Kasi, ito ang plato ko. Kilalang kilala ko yung plato kanina pagkain natin. Ibang, iba na eh. Iba na ngayon eh. May laman na.
Eh, pang, paano mangyayari na ano eh, nasa iyo nga yan.
<laughs>
Oh.
Na,
Yan sa'yo eh, nasa tapat mo eh. Panalo ako.
nalipat, nalipat yung plato ko sa'yo. Hindi mapares ang plato natin eh. Yung plato ko walang laman, nandiyan na sa'yo. Itong may laman, nililipat mo dito. Talo ka! Daya mo.
Paano, paano ako matatalo? Eh, bakit kasi, parang daya mo naman, bakit, paano naubos mo yun?
Ang bilis kumain eh. Kala mo kasi ko lang laging mabilis kumain. Pag ako kumain talaga ng ano, binibilisan ko din. Pag mga ganyan, wala oo. Oh, Asaan? Alam ito ah. Akala mo hindi kita makikilala.
Daya.
Akala mo hindi ko makikilala plato ko. Grabe ka do. Kung pares ang plato natin, hindi ako magdududa. Oh.
Parang, paano mo naubos yun?
Naman to. Ako naman pag ako kumain talaga, kung talaga gusto kong manalo, labo-labo ako ng kaa.
Kumain ka ba talaga?
Ah, may mantika pa nga oh. Ang bira.
Ang posible naman yun ah.
Oh, talo ka. Ano, paano ngayon? Talo ka.
Wala, talo lang ako. Eh, panalo naman ako.
Talo ka.
Hmm.
Hmm, yun ang sinasabi, grabe ka, makakain. Uminom ka muna. Babubulunan ka na dyan. Hmm.
Hmm, meron naubos mo yun.
Bakit akala mo hindi ako marunong kumain na ubusin? Ubusin? Paano napunta yung plato ko sa iyo?
Ako, nahihirapan ako ubusin. Ikaw pa kaya?
Paano? <laughs> Maghanap tayo ng daya. Wala naman eh. Wala. Maghanap pa ng kumain na makita ka dyan pansit na ano, na, na tinago ko. Ano, wala oh. Halugugin mo pong bahay. Wala naman laman dyan oh. Oh, ah. Ang puro mantika ang labi ko eh. Alam mo talaga oh.
Tapos, hindi man lang sumabog yung lipstick mo eh.
Ay, lipstick na ito. Kahit anong kain ko hindi natatanggal. Ito yung bagong lipstick ngayon na hindi natatanggal. Kahit abutin pa na umaga yan, nandiyan pa lang yan.
Imposible naman. Ako nga, nahihirapan ako ubusin to. Ikaw, ganun na kabilis.
Oh, ba? Yun ang sinasabi ko sa'yo. May magic ako gina, nagmagic yung bunganga ako sa pagkain. Hmm, walang wala natira oh. Ngayon, halata ka ng daya dahil yung plato na bago. <laughs> Alam mo siguro ah. <laughs> Ang init. <laughs> Nanalo ka. O, ang premyo, ubos mo na yan ang premyo mo kung nanalo ka. Pero hindi ka nanalo, talo ka. Grabe. Mm. Oh. Akala, akala alam naman yung, yung pansit. O saan niya, wala naman ah. O asan? O. O ayan, o wala. O, ayan, o saan, o. O. Alam naman nilagay ko dito, wala naman. Mm, wala naman, o. O. Damit. O. Porkit nanalo ako ngayon, nagtataka ka. Bakit ikaw lang ba ang gusto manalo?
Imposible.
Alam mo ha. Yung sinasabi ko sa iyo. <coughs>
<laughs> Walang bawas yun sa'yo eh. Sabi ko na nga ba, may hocus-pocus ka nang nangyayari.
Ano walang bawas? Ba bawas.
Sinalin mo eh. Saan mo?
Oh, nabulol na.
Saan galing yan?
<laughs> Hindi ko talagang malunok yung biyon. Ay, biyon. Hindi dikit. Hindi ko malunok.
Ano?
May tubig.
Sabi ko sa'yo eh, kaya imposibleng ma mauubos mo ng ganun-ganun lang yun eh. Isang hibla nga lang, hirap na hirap ka na lunukin. Yung pa kayang isang bungkos niyan.
Siyempre, ma maano, alam ko mananalo ka kaya inutakan kita. Oh, di ba?
Eh dapat panalo ako. Dapat ang premyo ko.
Um, ang premium, ang premium mo, na nanalo ka, yung kinain mo ng ganito, mahal, mahal, mahal ngayon ang pansit canton, pag bumili ka. Bilang panalo mo.
Dapat ano, susunod na challenge. O kailan napabilis ang pero may partida ako. Halimbawa, oh, pabilis ang kumain, di ba? Sa'yo, pansit lang. Sa akin, pansit na may tinapay, isang balot. Dapat ganun.
Eh bakit ka naghihirap lunukin yan? Ayoko na nga.
Akin na lang to, ha. <laughs>
Masabi sa ngalangala ko eh. Ang tala, ikaw, kahit na nung laki ng subo mo, hindi sumasabit. Parang sobrang tigas sa pagkaluto eh.